What's up mga vloggers? At ito naman kami magba-vlog ngayon. At dapat manood kayo at mag-share and comment. Salamat sa pakinig naman. Bye!
Stop.
Hi guys! Welcome my channel! So guys,
And for today's video, um,
ano yung iba-vlog natin? So ngayon guys, ang iba-vlog, iba-vlog namin ngayon ay mag, ano, wala lang, vlog-vlog lang, ganon. So dito tayo maglalaro. So dito yung ginawa namin guys. Dito yung ginawa namin na laruan. Ito, parang siyang duyan. Parang siyang duyan guys. Pero punta. Ay, hindi ka na, halina.
Di ka na
Wala. Guys, nandito na ako guys. Alam nyo. Guys, dito. At guys, dito yung kwarto sa kong ate guys. Dito <laughs> guys. Ang ganda dito guys kasi pag pag araw ang igi, ang igang paggabi.
No, hindi matatapos to. Alam niyo guys, ang ganda ng mga sinina guys. So guys, tayo ay maglalaro or hindi maglalaro. Um, wait, wait. Hindi makita. Um, ano guys? Ang vlog natin ngayon. Guys, ang ganda ng kuha namin guys. Alam niyo guys, ang ganda ng mga sanina namin. Maganda siya. Optimist girl, the optimist girl. Ito naman ako guys. Saan ako? Mga ulaga, susuotan ako ng ate ko ng medyas.
Dito kami natutulog, guys. Nag, ano, natulog. Natulog. Natulog lang, guys. Naglalaro. Dun sa labas kami ngayon. Dun din kami. Dun sa kami sa namin nag. So, guys. Guys! Guys, guys, guys!
Pinali mo.
Ah.